Nakatulog ba yan o prank lang? Nakatulog ba o prank lang? Baka kasi prank lang kanina, prank lang eh. Ayan, tulog na yata. Nag-half bath lang ako eh. Dahan-dahan lang pagpasok mo kasi si Mika nakatulog na.
Wala.
<laughs> Pampatulog niya yung piano. Ano ba yan?
Sampay mo nga.
Antok ka na rin?
Oo.
Antok na? Huwag mong guluhin, ha?
Nakatulog na si piano.
Shh! Dahan-dahan ka na. Ano yung mga unan? Matulog na siya sa piano. Lagay mo na lang dito yung mga unan natin. Dito ulo natin.